Ah, hello po, magandang hapon po. Ah, tayo po ngayon ay magluluto ng ating panghapunang ulam. Tara, samahan niyo po ako. Magluluto po ako ng, ang lulutuin ko po ay sinigang na bangus na may kasama pong alimango. Yan. Tara, samahan niyo po ako pagluluto. Ito pong aming aking lulutuing ulam ay bigay po ni Kuya Emil. Kaya salamat Kuya Emil sa bigay mo sa amin at kami po may ulam. Yan. Bigay po ni Kuya, ayan. Isisigang ko po. Yung po talaga po siyang papalangin. Hmm, talas. Ang ating kutsilyo. Hmm. Ito din po yung ating alimango, ating mahugasan. Yan po tayo pinagpapakulo ng tubig. Lalagyan na po natin siya ng rekado. Lalagyan po natin siya ng luya. Saka po ng asin.
Atin po lang muna siya tatakpan at atin po natin siyang kumulo. At saka po natin lalagay yung ating ano, alimango. Dati po titingnan. At nakulo na po ang ating, lalagay muna po natin itong ating alimango. Ito muna ang ating unahan. Ito po ay matagal maluto. Ito muna po siyang tatakpan. Yan po natin. Ayan, at nakakulo na po. Ito may luto ng ating alimango. Lalagay ko na po itong ating bangus. Ito po siya ulit tatakpan. Para po na maluto ang ating bangus. Ayan. Lagyan natin. Napaka, napakataba po pala ng ano ah, ng bangus. Ano. Lalagyan din po natin na siya ng sinigang mix. Para po asin. Atin po siyang titikman. Mm, ayos po lasa. Sarap. Atin po ulit siyang tatakpan.
Lalagyan po natin na siya ng talbos ng kamuting baging. Para po tayo may gulay sa ating sinigang. Lagyan lang po ng konti at para po maluto yung ating talbos. Yan po, at, at luto na po ang ating sinigang na bangos na may alimango. Atin na po siyang aahunin at luto na po. Mamaya kakain na lang po kami. Hmm. Yan po, tayo po kakain na. At si Den po yung mamaya nanonood po po siya ng basketball. Ay kami po mauuna ni na Jojo. Ang dalawa po ni Jojo. Saka po ang dalawang bata. Kaya din po itong alimango ay. Yan po yung paborito niya. Saka isang palang ng bangus. Ano yung talbos? Nabigay po yung ano yun.
Ah, may nanay yan.
Sarap. Ano isang sipit.
Madadapa ako pag ganito.
Kanina yun ah.
Kain po tayo.
Kain po tayo.
Sinigang na bangos.
Sarap.
Mga alimango.
Ito, halika. Gusto mo. Dito, dali. Kain po.
Wala tayong spoon dito. Eh, ating lang.
Ito ang isda.
Pwede. Kain po tayo ng hapunan.
Ito na.
Salamat kay Kuya Emil. Sa bangus. Ah, sa alimango.
Kailangan talbos. Subukan ko si Toto. Oh. Bangon, bangon. Tikman mo, masarap. Ito, ito, may talbos. May duday. Busog daw po ang mga bata. Naggatas nga pala si Toto. Tara na kumain. Kain po. Mm. Sarap eh. Malasa yung bangus.
Ha?
Mataba ang kati.
Ha?
Mataba. Bangus. Sarap. Parang hindi ko kayang magatin yung malagtin yung sipit. Tulog na, antok na pala si Toto.
Diyo.
Hmm.
Pangalakit yan dito eh.
Ano pala yung ano ah. May busog at may nag nagpo, nag-inom ng Dutch Mill. May tinapay. Hmm. Nag-ano nga pala sila, nag Coco Crunch.
Sino?
Yung dalawa. Hindi isang habong yung dalawa. Mga pala busog.
Wala, go ko.
Sabi ko, binili ko kanina. At yan po si Dayan po nakain na. Ngayon lang po siya kumain. Ayan po ang ulam niya. Oh. Alimango. Saka po nag isang palang na bangus. At may gatas pa. At may buko salad pa. <laughs> Bakit? May tinik. Yes. Pero ay mataba. At mataba yung sipit ay.
Madali.
Kinain ko lang isang sipit na yan ay.
Hindi mo pa kinain ko yung ano, masarap.
Ano ba? Taba. Uy, ang masarap ang pagkakataba niya.
No?
Madilaw.
Hmm?
Ano ko? Hmm, yun na lang. Malaman pa man din eh.
Oo.
Yang ano, yung sipit, ah, taba. Punong-puno ang ano.
Mm. Oo, ano.
Parang yung igi mataba na to, yung braso mo. Ah.
Hmm.
Oop.
Meron. Aray. Dun.